Ayan po ang luyang itim. Ayan po. Uh, kukuha po tayo ng kanyang bulaklak ngayong Biyernes na araw. Ayan po. Uh, minsan lang po uh, mamulaklak yung luyang itim. Ito yung luyang itim. Ayan, kung makikita niyo po. Ayan. Papakita ko sa inyo ang kanyang kulay. Ito'y luya. Luya na itim. Ayan. Babalatan natin ng kunti para makita niyo po yung itsura niya.
Ayan po, itim yung laman. Ayan. Itim po yung laman ng luya na ito. Ayan. May bulaklak na po. Ito po ay swerte, pangontra sa mga barang, kahit sa mga aswang o masamang espiritu, masamang elemento. Ito po ay gamit din ito pangontra. Kaya kukuha po tayo pampaswerte. Ilagay natin dito sa maliit na bote. Yung maliit na bote nito, medyo maliit lang yung butas. Bumubula po siya pag may aswang o na tumitira sa iyo na mambabarang. Dito, ito po ang kukunin natin, oh. Yan po ang kukunin natin. Isa lang yung kukunin natin. Ang natira na bulaklak ay isangkap natin sa isang garapa. Ayan, oh. Ayan mga kabertudes. Uh, ayan na po. Eh, ma, ano na po, ma, tawag dito, ma, ano tawag dito, yung makapal na yung dahon. Marami na yung dahon niya. Ang dami na po. Yung sa kabilang bahay ay nag, ano din, nagtanim, pero makapal yung dahon ay hindi pa rin namulak, namulaklak. Pag mamulaklak po, swerte po yan. May kaming na swerte. Ito naman yung luya. Luya na normal lang. Ayan. Pero ito, ito galing sa Vietnam. Ang luyang itim na ito. Uh, magaling din ito sa gamot, sa, sa lahat ng uri ng sakit. Ginagamit ito na uh, ano din, gamot. Nilalaga at saka iniinom. Uh, maraming salamat mga kabertudes. Iyan lang muna ang ipapakita natin. Eh, isangkap na natin sa ating grapa. Sa mga grapa natin na pampaswerte, sangkapan natin ng uh, luya na bulaklak. Ayan, maraming salamat. Paalam muna tayo. God bless po sa ating lahat.